Magandang araw mga kaalaman na hinog. Ang topic natin ngayon ay request mula sa isang viewer at ito po ay seryoso at maaring makapagligtas ng buhay. Ang tanong, Dok, ano po ba ang mga dapat bantayan sa aming balat? Mga senior, pakinggan ninyong mabuti ito. Ang balat ninyo ay hindi lang basta balat o pambalot ng katawan. Ito po ay isang bintana, isang salamin na nagpapakita kung ano ang nangyayari sa loob ng inyong katawan. Ang mga pantal, kati-kati, o pagbabago sa kulay na madalas ninyong binabaliwala at pinapahiran lang ng kung ano-anong cream, baka yan na ang sigaw ng inyong atay, kidneys o puso. Kaya heto na, ibubunyag natin ang seven babala sa inyong balat na posibleng senyales ng isang mas malalim na sakit para malaman ninyo kung kailan dapat mag-alala at kumonsulta agad sa doktor. Panguna sa ating listahan, ang paninilaw ng balat at mata, jaundice. Ito po ay hindi normal at hindi kailanman dapat baliwalain. Ang paninilaw ng balat at lalo ng puti ng mata o sclera ay isang malinaw na senyales na may problema sa inyong atay, liver, apdo, gallbladder o pancreas. Nangyayari ito kapag ang bilirubin, isang duming kulay dilaw na produkto ng pagkasira ng red blood cells, ay hindi na-filter ng maayos ng inyong atay at naiipon sa dugo. Maaari itong sintomas ng hepatitis, cirrhosis, bara sa apdo dahil sa gallstones, o sa mas seryosong kaso, cancer. Ang payo ko, kapag napansin ninyo ito, kasabay man ng maitim na ihi o maputlang dumi, huwag nang magpatumpik-tumpik. Magpatingin agad sa doktor. Hindi po ito nawawala ng kusa. Kailangan ng blood test, liver function test, at ultrasound para malaman ang kalagayan ng inyong atay. Pangalawa sa ating listahan, maitim na parang libag sa batok, kilikili at singit. Ito ay tinatawag na acanthosis nigricans. Ito ay dark, velvety patches na parang makapal na libag na hindi matanggal sa pagkuskus. Ito po ay isang napakalakas na senyales ng insulin resistance na siyang unang hakbang papuntang type two diabetes. Ibig sabihin, ang katawan ninyo ay gumagawa ng maraming insulin pero hindi ito magamit ng tama ng inyong mga cells para ipasok ang asukal. Ang sobrang insulin na ito ang nag-stimulate sa balat para kumapal at mangitim. Ang payo ko, kung meron kayo nito, lalo na kung kayo ay overweight, kailangan ninyong magpa-check ng inyong blood sugar, F B S at H B A one C. Ito ay isang malinaw na wake-up call para baguhin na ang inyong diet. Bawasan ng kanin, tinapay at matatamis, at magsimulang mag-ehersisyo at magbawas ng timbang.
Pangatlo, makating-makating balat na walang pantal. Yung kati na hindi maipaliwanag, na napakatindi, na kahit anong kamot ay hindi nawawala at walang makitang dahilan sa balat. Ito ay tinatawag na uremic pruritus at isa sa pinakakaraniwang sintomas ng advanced chronic kidney disease, C K D. Kapag mahina na ang kidneys, hindi na nito inalabas lahat ng dumi tulad ng urea sa katawan. Ang mga dumi na ito ay naiipon at maaring lumabas sa inyong mga sweat glands na siyang nagdudulot ng matinding pangangati sa buong katawan. Ang payo ko, huwag itong baliwalain bilang simpleng skin allergy o dry skin lang. Kung matagal nyo na itong nararamdaman, lalo na kung kasabay nito ang pamamanas, pagbabago sa pag-ihi at laging pagkapagod, kumonsulta agad sa isang nephrologist o doktor sa bato. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po at God bless. Pang-apat sa ating listahan, ang madaling pagpapasa o pagkakaroon ng mga spider angiomas. Kung sa isang simpleng pagkabunggo lang ay nagkakaroon na kayo ng malalaking pasa, o kung mayroon kayong mga maliliit na ugat sa balat na parang sapot ng gagamba na mayroong pulang gitna, maaring senyales ito ng malalang problema sa atay tulad ng cirrhosis. Ang atay ang gumagawa ng mga clotting factors na kailangan para tumigil ang pagdurugo. Kapag mahina ang atay, konting tama lang, matagal tumigil ang pagdurugo sa ilalim ng balat, kaya nagkakaroon ng malaking pasa. Ang mga spider angiomas naman ay senyales ng problema sa sirkulasyon na konektado rin sa paghina ng atay. Ang payo ko, obserbahan ang inyong katawan. Kung ito ay madalas mangyari at hindi maipaliwanag, ipaalam agad sa inyong doktor para ma-check ang function ng inyong atay at ang bilang ng inyong platelets. Panglima, maningning, makunat at walang buhok na balat sa binti. Kung ang balat sa inyong mga binti at paa ay nagiging makintab na parang plastic, sobrang tot o banat, malamig sa pakiramdam at nawawalan na ng buhok, mag-ingat. Ito ay isang klasikong senyales ng peripheral artery disease, P A D. Ibig sabihin, barado na o sumikip na ang mga ugat sa inyong mga binti at hindi na nakakadaloy ng maayos ang dugo na may dalang oxygen at sustansya. Ito rin ang dahilan kung bakit matagal maghilom ang sugat sa paa. Ang payo ko, huwag itong isiping dahil lang ito sa edad. Ipatingin sa doktor para ma-check ang pulso sa inyong mga paa. Ang P A D ay isang seryosong kondisyon dahil kung barado ang ugat sa binti, malamang ay barado rin ang ugat sa puso at utak.
Pang-anim, mga dilaw na bukol sa paligid ng mata o kasukasuan. Ito ay tinatawag na xanthelasma kapag sa talukap ng mata o xanthoma kapag sa siko, tuhod o kamay. Ito ay mga maliliit na bukol na kulay dilaw at malambot. Hindi ito masakit, pero isa itong direktang babala na sobrang taas ng inyong kolesterol o triglyceride sa dugo. Ito po ay literal na deposito ng taba sa ilalim ng inyong balat dahil hindi na ito kayang iproseso ng inyong katawan. Ang payo ko, kapag mayroon kayo nito, ito ay hindi problema sa balat, ito ay problema sa inyong dugo. Magpa-lipid profile test agad para malaman ang level ng inyong kolesterol at makapagsimula ng tamang diet, ehersisyo o gamutan bago pa ito magdulot ng bara sa puso. At ang pangpito, ang butterfly rash sa mukha. Ito ay isang pantal na namumula na bumubuo ng hugis na parang pakpak ng paru-paro, kumakalat sa inyong ilong at sa magkabilang pisngi. Ito po ay isang napaka-specific na senyales ng isang autoimmune disease na tinatawag na lupus, systemic lupus erythematosus. Sa sakit na ito, nalilito ang inyong immune system at ang sarili niyong katawan tulad ng balat, joints, kidneys at puso ang inaatake. Ang payo ko, bagamat hindi ito kasing karaniwan, napakahalagang malaman ito dahil early detection ang susi. Kung mayroon kayong ganitong rash kasabay ng hindi maipaliwanag na lagnat, pananakit ng kasukasuan at laging pagkapagod, kumonsulta sa isang rheumatologist. Mga senior, huwag po nating baliwalain ang sinasabi ng ating balat. Kapag may problema sa loob, madalas sa balat unang lumalabas ang babala. Ang pagiging mapagmatyag ay maaring magdugtong sa inyong buhay. At ito po ang kaalaman na hinog na direktang nagbibigay ng impormasyon para sa inyong kalusugan. Ingatan po ninyo ang inyong katawan at stay healthy po. Maraming salamat po at God bless.